Daddy.
Ha?
Sumbong. Daddy.
Bakit susumbong ikaw?
Ate.
Kasi?
Uwan.
Nino?
Mama.
Saan kita iniwan?
Saan?
Dito?
Opo. Tama.
Saan dito? Ba't mo ako susumbong? Sumbong ako?
Daddy.
Ay, wawa, mama. Susumbong daddy. Bakit mo susumbong?
Daddy.
Bakit nga? Kasi?
Ate.
Kasi ano?
Iyak.
Iyak sino?
Ay.
Ba't ka umiyak?
Ate.
Kasi ano?
Iyak.
Iwan?
Apan. Iyak.
Saan ka iniwan?
Bye. Aman.
Sa bahay? Wawa ka pala.
Ako.
Iniwan ka ni mama.
Mm. Inka. Inang.